Chapter one. Ang paghahanap ko ng nag-iisang passion sa buhay. Isang evangelist ang tatay ko. Noong bata pa ako, iilang beses lang niya kaming isinama ng nanay at ng ate ko sa kanyang mga biyahe kung saan narinig namin siyang mangaral. Nanginig ako nang marinig kong mangaral ang tatay ko. Sa kabila ng karaniwang pagpapatawa niya sa simula, nakita ko na napakaseryoso ng ginagawa niyang ito. Mayroong kakaibang tingin ng kanyang mga mata at paghigpit ang kanyang mga labi kapag umabot na sa application o pagsasabuhay ang maraming biblical texts na ipinangaral niya. Sinayang ko ang buhay ko, sinayang ko. O ganun na lamang ang pakiusap niya sa mga bata, kabataan, mga single, mga bago pa lamang na mag-asawa, ang middle-aged, matatanda, binigyan niya ng diin ang mga babala at paghikayat ni Kristo sa puso ng bawat tao. Marami siyang mga kwento para sa bawat grupo ayon sa edad. Mga kwento ng mga dakilang pananampalataya at pagbabagong buhay at mga kwento ng nakapangingilabot na pagtangging maniwala na sinundan ng mga kalunos-lunos na kamatayan. Madalang na maririnig mo ang mga kwentong iyon nang hindi ka maluluha. Para sa akin bilang isang batang lalaki, isa sa mga di ko malilimutang paglalarawan na ginamit ng tatay ko ay ang kwento ng isang lalaki na naging mananampalataya noong katandaan nito. Ipinanalangin ng church ang lalaking ito sa loob ng ilang dekada. Naging mapagmatigas siya at mapanlaban, pero sa pagkakataong ito, sa ilang kadahilanan, nagpakita siya noong nangangaral ang tatay ko. Sa pagtatapos ng service, habang nag-aawitan ng himno sa pagkagulat ng lahat, lumapit siya at kinuha ang kamay ng tatay ko. Naupo sila sa unahan ng church habang nag-uwian na ang mga tao. Binuksan ng Diyos ang kanyang puso sa mabuting balita ni Kristo at naligtas siya mula sa kanyang mga kasalanan at tumanggap ng buhay na walang hanggan. Hindi niya napigilan ang pag-iyak. At habang patuloy ang pagdaloy ng luha sa kanyang kulubot na mukha, sinabi niya, "Sinayang ko ang buhay ko, sinayang ko ang buhay ko." Anong laking epekto sa akin ang marinig ang pangyayaring ito mula sa aking ama habang lumuluha rin siya. Ito ang kwento na talagang tumimo sa akin, higit pa sa lahat ng mga kwento ng mga kabataang namatay sa car accidents bago maging converted. Ang kwento ng isang matandang lalaking umiiyak dahil sinayang niya ang kanyang buhay. Sa mga taong iyon ng aking kabataan, ginising sa akin ng Diyos ang takot at masidhing pagnanais na huwag sayangin ang buhay ko. Ang isipin na sa aking pagtanda ay sasabihin ko habang lumuluha, "Sinayang ko ang buhay ko, sinayang ko ang buhay ko," ay talagang nakakatakot para sa akin.
Isa lamang ang buhay at ito'y mabilis na lilipas. Ang isa pang may malaking epekto sa aking pagkabata, maliit sa simula, pero talagang makapangyarihan sa paglipas ng panahon, ay ang isang plaque na nakasabit sa bandang itaas ng lababo sa aming kusina. Lumipat kami sa bahay na iyon noong ako ay anim na taong gulang, kaya tingin ko nabasa ko na ang nakasulat doon halos araw-araw sa loob ng labindalawang taon hanggang pumasok na ako sa kolehiyo noong ako ay maglabing walong taon. Yun ay isang simpleng piraso ng salamin na pininturahan ng itim na mayroong gray na kadena na siyang nagsilbing border at pansabit. Sa harap, gamit ang Old English script na nakapinta ng puti, ay ang mga salitang, "Isa lamang ang buhay at ito'y mabilis na lilipas. Tanging ang ginawa para kay Kristo ang mananatili hanggang wakas." Nakapinta sa kaliwa, sa tabi ng mga salitang ito, ang isang burol na kulay berde na may dalawang puno at isang brown na daanan na nawala sa likod ng burol. Bilang isang batang lalaki at pagkatapos bilang isang binatilyong may pimples at may mga pagnanais at alalahanin, ilang beses kong tiningnan ang brown na daanang iyon at inisip kung ano ba ang nasa likod ng burol na iyon. Malinaw ang mensahe. Isa lamang ang pagkakataon na mabuhay, yun na yun. Isa lang. At ang mananatiling panukat ng buhay na iyon ay si Hesukristo. Sa loob ng maraming taon, iyon mismong plake na iyon ang nakasabit sa pintuan namin sa harapan ng bahay. Nakikita ko iyon tuwing aalis ako ng bahay. Ano ba ang ibig sabihin na sayangin ang buhay ko? Isa iyang mahalagang katanungan. O para naman mas maging positibo, ano ang ibig sabihin ng mabuhay ng mabuti? Ang hindi sayangin ang buhay kundi ang tanong ay kung paano mo tatapusin ang pangungusap na iyan. Ni hindi nga ako sigurado kung paano ko ito itatanong, lalo pa kung ano ang maaaring mga sagot. Ang maging matagumpay sa isang career o ang maging napakasaya, o ang makamit ang isang dakilang bagay, o ang mahanap ang pinakamalalim na kahulugan o halaga, o ang matulungan ang maraming tao, o ang mapaglingkuran ng Diyos ng buong buo, o ang maluwalhati ang Diyos sa lahat ng gagawin ko, o kung mayroon bang isang punto, isang layunin, isang sentro, isang kahulugan sa buhay na maaaring tumupad sa bawat isa sa mga mithiing iyon? Ang mga nasayang na taon. Nalimutan ko na kung gaano kabigat ang tanong na ito para sa akin hanggang muli kong tingnan ang mga files ko noong kabataan ko. Noong aalis na ako sa bahay namin sa South Carolina noong nineteen sixty-four at kahit kailan ay hindi na bumalik pa para manirahan doon, Naglathala ang Wade Hampton High School ng isang simpleng literary magazine ng mga tula at kwento. Mababasa sa likod niyon ang isang tula na isinulat ni Johnny Piper. Hindi ko na ito ipapabasa sa iyo. Hindi maganda ang tula. Si Jane, ang editor, ay maawain naman. Ang mahalaga sa akin ngayon ay ang titulo at ang unang apat na linya. Ang titulo ay Ang Mga Nasayang na Taon. Sa tabi nito ay ang larawan ng isang matandang lalaking nakaupo sa tumba-tumba. Ganito nagsimula ang tula. Matagal kong hinanap ang natatagong kahulugan ng mundo. Tumagal sa aking kabataan ang paghahanap na walang kabuluhan. Ngayong malapit na ako sa aking mga huling taon, ang aking paghahanap ay nararapat muling simulan. Sa kabila ng maraming taon na lumipas mula nang isulat ko ang tulang iyon, naririnig ko ang nakakatakot na salitang iyon. Sinayang ko ang buhay ko. Sinayang ko ang buhay ko. Tila ba may ginising ito sa akin na matinding pagnanais para sa tunay na halaga at kahulugan ng buhay. Ang etikal na tanong na pinahihintulutan ba ito ay napalitan ng tanong na ano ang pinakamahalagang bagay. Ang kaisipan na mabuhay para sa hindi naman ganoon kahalaga o sa may napakaliit na moralidad, isang buhay na binibigyang kahulugan ng tanong na pinahihintulutan ba ito, ay tila ba nakakasuklam sa akin. Ayoko ng isang buhay na hindi ganap. Ayokong mabuhay sa labas ng realidad. Gusto kong maunawaan ang pinakamahalagang bagay tungkol sa buhay at pagsumikapan iyon. Laganap ang existentialism. Ang pagnanais ko na huwag malihis sa tunay na kahulugan ng buhay, na huwag sayangin ito, ay lalo pang nag-alab noong college na ako. Sa magulong pagtatapos ng dekada sesenta, may mga matitinding dahilan para dito, mga dahilang higit pa sa magulong damdamin ng isang kabataang lalaki na nagkakaedad na. Ang kahulugan o essence ay palaging inaatake noon halos kahit saan. Laganap ang existentialism, at ang kahulugan ng existentialism ay existence precedes essence. Ibig sabihin, una ay mabubuhay ka at pagkatapos sa iyong pagiging buhay ay lilikha ka ng kahulugan mo. Ginagawa mo ang sarili mong kahulugan sa pamamagitan ng malayang pagpili kung magiging ano ka. Walang kahulugan na hindi mula sa iyo na kailangan mong sundin. Tawagin mo man itong Diyos o kahulugan o layunin, wala nito malibang ikaw mismo ang lumikha nito. Kung kunot noo mong iniisip, parang katulad lang ito ng panahon ngayon at ng tinatawag nating postmodernism, huwag ka nang magulat. Wala namang bago. Ang meron lamang ay walang katapusang pagpapalit-palit ng packaging, o tawag dito.
Naalala ko noong nakaupo ako sa isang madilim na teatro habang nanonood ng isang palabas na bunga ng existentialism, ang Theater of the Absurd. Ang dula ay may pamagat na Waiting for Godot ni Samuel Beckett. Sina Vladimir at Estragon ay nagkita sa ilalim ng isang puno at nag-usap habang naghihintay kay Godot. Hindi iyon dumating. Nang patapos na ang dula, isang batang lalaki ang nagsabi sa kanila na hindi darating si Godot. Nagpasya silang umalis na pero hindi sila umalis o kumilos para umalis. Wala silang pinuntahan. Bumaba na ang tabing at hindi dumating si God. Iyon ang pagtingin ni Beckett sa mga taong katulad ko. Naghihintay, naghahanap, umaasa na makita ang kahulugan o essence ng mga bagay, sa halip na lumikha ng sarili kong kahulugan sa pamamagitan ng aking malayang pamumuhay o existence. Ayon sa kanya, sa kawalan ka mapupunta kung pipilitin mong hanapin ang pinakamataas na punto o layunin, o sentro o kahulugan. Ang tao sa kawalan. Inilabas ng Beatles ang kanilang album na Rubber Soul noong December nineteen sixty-five. At sa pamamagitan ng mga awit ay nabihag nila ang aking henerasyon sa kanilang existentialism. Marahil ay pinakamalinaw ito sa Nowhere Man ni John Lennon. Siya ay isang tunay na tao sa kawalan, nakaupo sa lupain ng kawalan, binubuo ang lahat niyang plano na wala naman, para kay wala, walang pananaw. Hindi alam kung saan siya patungo. Hindi ba't katulad niya ikaw at ako? Magulo ang panahong iyon lalo na para sa mga nag-aaral sa kolehiyo at salamat na lamang hindi nanahimik ang Diyos. Hindi lahat ay nagpatangay sa pang-akit ng walang kabuluhan at ng katapangang walang saysay. Hindi lahat ay tumugon sa pagtawag ni Albert Camus at Jean-Paul Sartre. Kahit ang mga boses na hindi nakaugat sa katotohanan ay nalalaman na mayroon pang higit sa mga ito. Isang bagay na hindi mula sa ating mga sarili, isang bagay na mas malaki at mas dakila at higit na karapat-dapat na dahilan para mabuhay kaysa sa kung anong nakikita natin sa salamin. Ang sagot ay nasa ihip ng hangin. Binubura ni Bob Dylan ang mga ganoong awitin sa mga mensaheng nagpapahiwatig ng pag-asa ng isang realidad na hindi tayo paghihintayin habang panahon. Magbabago ang mga bagay. Hindi magtatagal at ang mabagal ay magiging mabilis at ang nauuna ay magiging huli. At hindi ito dahil tayo ang Panginoong gumagawa ng ating walang kabuluhang kapalaran. Darating ito sa atin. Iyan ang naramdaman nating lahat sa kanta na The Times They Are A-Changin'.
Iginuhit na ang linya, ibinigay na ang sumpa, ang mabagal ngayon ay magiging mabilis. Tulad ng kasalukuyan ngayon ay magiging nakaraan, ang kaayusan ay mabilis na lumilipas, at ang una ngayon ay magiging huli dahil ang panahon ay nagbabago. Marahil ay ikinainis ng mga existentialists na marinig si Dylan na winawasak ang kanilang relativism na nagsasabing kahit ano ay pinahihintulutan. Maaring hindi alam ni Dylan pero iyon ang kanyang ginawa sa matapang na pag-uulit ng "Ang sagot, ang sagot" sa hit song na Blowin' in the Wind. Ilang beses bang dapat tumingala ang isang tao bago niya makita ang himpapawid? Oo. At ilang tainga ang kailangang meron ang isang tao bago niya marinig ang iyak ng mga tao? Oo. At ilang kamatayan ang dapat mangyari bago niya malaman na napakarami ng tao ang namatay? Ang sagot, aking kaibigan, ay nasa ihip ng hangin. Ang sagot ay nasa ihip ng hangin. Ilang beses maaring tumingala ang isang tao at hindi pa rin makita ang himpapawid? Merong isang himpapawid na nakikita. Maaari kang tumingala ng isang libong beses at sabihin na hindi mo ito nakita, pero siguradong wala itong epekto sa pananatili nito. Naroon iyon. At isang araw ay makikita mo rin ito. Ilang beses mo kailangang tumingala para makita ito? Mayroong sagot dyan. Ang sagot, ang sagot, aking kaibigan, ay hindi para imbentuhin o likhain mo. Ito ay pagpapasyahan para sa iyo. Ito ay wala sa iyo. Ito ay totoo, tama at matibay. Isang araw maririnig mo ito. Hindi mo ito nilikha. Hindi ikaw ang magbibigay ng kahulugan dito. Darating ito sa iyo at hindi magtatagal ikaw ay susunod dito o luluhod dito. Iyan ang narinig ko sa awitin ni Dylan at lahat sa akin ay nagsasabing, oh, merong sagot na nagsisimula sa malaking letrang S. Ang malihis dito ay nangangahulugan ng isang sinayang na buhay. Ang mahanap ito ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng sagot na magbubuklod sa lahat ng katanungan ko. Ang lahat ng kayumangging daan sa luntiang burol na nasa plakeng nakasabit sa aming kusina ay nagpaikot-ikot sa kabuuan ng dekada sesenta sa matamis na patibong ng intelektual na kahangalan. O gaano nga ba nagmukhang matapang ang aking henerasyon noong lumihis sila sa daanan at inilagay ang kanilang paa sa patibong? Mayroon pa ngang may lakas ng loob na magsabing, "Pinili ko ang daan ng kalayaan. Nilikha ko ang sarili kong pag-iral. Nakawala na ako sa mga lumang kautusan. Tingnan mo, putol na ang binti ko."
Ang lalaki na may mahabang buhok. Ngunit sa awa ng Diyos ay nagbigay siya ng mga babala noong mga panahong iyon. Noong nineteen sixty-five, si Francis Schaeffer ay nagbigay ng lectures sa Wheaton College na naging isang libro noong nineteen eighty-six at may pamagat na The God Who Is There. Sa titulo pa lamang ay makikita mo na ang nakagugulat na kasimplehan ng thesis. Nariyan ang Diyos, wala sa aking sarili para bigyang kahulugan at hugis ng sarili kong pagnanais. Naroon ang Diyos. Objective, ganap na realidad. Lahat ng sa tingin natin ay realidad ay nakadepende sa Diyos. Merong nilikha at manlilikha, wala nang iba pa. At nakukuha ng nilikha ang lahat ng kanyang kahulugan at layunin mula sa Diyos. Narito ang road sign na talagang makatawag pansin. Manatili sa daan ng ganap na katotohanan. Ito ang daan para maiwasan mo na sayangin ang iyong buhay. Manatili sa daang tinahak ng iyong ama na isang maalab na ebanghelista. Huwag mong talikuran ang plake na nakasabit sa pader ng inyong kusina. Narito ang isang mabigat na katibayang intelektual na ang buhay ay masasayang sa pastulan ng existentialism. Manatili sa lakbayin. Mayroong katotohanan. Mayroong punto at layunin at kahulugan sa lahat ng ito. Matatagpuan mo ito. Sa tingin ko ay walang dahilan para ikalungkot na kailangang gugulin ng isang tao ang kanyang panahon sa kolehiyo para matutunan kung ano ang obvious na na mayroong katotohanan, na mayroong objective being at objective value. Katulad ng isang isda na pupunta sa paaralan para matutunan na mayroong tubig, o ng isang ibon na mayroong himpapawid, o ng isang bulate na mayroong lupa. Pero tila ba ito ang naging pinakapunto ng magandang edukasyon sa huling dalawang daang taon? At ang kabaligtaran nito ay ang kahulugan ng masamang edukasyon. Kaya hindi ko idinaraing o ikinalulungkot na matutunan kung ano ang obvious na. Ang tao na nagturo sa akin na tumingin. Talagang nagpapasalamat ako sa Diyos para sa mga professors at writers na nagbuhos ng kanilang creative energies para patunayan ang pagiging totoo ng puno at tubig at kaluluwa at pag-ibig at Diyos. Si C S Lewis na namatay sa parehong araw na namatay si John F. Kennedy noong nineteen sixty-three at nagturo ng English sa Oxford ay naglakad sa aking maliit na kayumangging daanan noong nineteen sixty-four. Mahirap sukatin ang impact na mayroon siya sa buhay ko dahil sa dala niyang maalab na liwanag. Merong nagpakilala sa akin kay Lewis noong ako ay nasa unang taon ng kolehiyo sa pamamagitan ng librong Mere Christianity. Sa loob ng sumunod na lima o anim na taon ay hindi na ako nawalan ng binabasang libro ni Lewis. Sa tingin ko kung wala ang impluwensya niya ay hindi ganoon ang kagalakan o kapakinabangan na mayroon ako ngayon.
Mayroong mga dahilan para rito. Dahil sa kanya ay naging maingat ako sa chronological snobbery. Ibig sabihin, pinakita niya sa akin na ang pagiging bago ay hindi kabutihan at ang pagiging luma ay hindi kasamaan. Ang katotohanan at kagandahan at kabutihan ay hindi nalilimitahan ng panahon. Hindi mas mababa ang halaga ng isang bagay dahil lang luma ito at hindi mahalaga ang isang bagay dahil lang modern ito. Pinalaya ako nito mula sa pag-iisip na kailangang laging bago at ibinukas ako sa karunungang subok na ng panahon. Hanggang ngayon sa nakalipas na mga siglo ko pa rin nakukuha ang higit na pagkain ng aking kaluluwa. Nagpapasalamat ako sa Diyos para sa nakakakumbinsing pagpapakita ni Lewis ng kung anong obvious na. Ipinakita niya at kinumbinsi niya ako na ang masusi, tumpak at matalas na lohika ay hindi taliwas sa malalim at masidhing damdamin at sa malinaw, buhay, kahit pa mapaglarong imahinasyon. Siya'y isang romantic rationalist. Pinagsama niya ang mga bagay na karaniwang iniisip na mutually exclusive. Rationalism at poetry, cool logic at warm feeling, disciplined prose at free imagination. Sa pagwasak ng ganitong mga stereotypes, pinalaya niya ako na mag-isip ng malalim at magsulat ng tula, ang patunayan ng muling pagkabuhay at gumawa ng mga himno kay Kristo, ang sirain ang isang argumento at yakapin ang isang kaibigan, ang humingi ng pagpapakahulugan at gumamit ng isang metaphor. Binigyan ako ni Lewis ng isang matinding pandama sa pagiging totoo ng mga bagay. Mahirap ipahayag ang kahalagahan nito, ang gumising sa umaga at maramdaman ang pagiging matibay ng higaan, ang init ng sinag ng araw, ang tunog ng pag-ikot ng orasan, ang pagiging bagay ng mga bagay. Tinulungan niya ako na maging buhay para mabuhay. Tinulungan niya ako na makita kung ano ang nasa mundo. Mga bagay na kung wala tayo ay magbabayad tayo ng isang milyong dolyar para magkaroon, ngunit dahil meron tayo ay atin namang binabalewala. Ginawa niya ako na mas buhay sa kagandahan. Pinakita niya sa aking kaluluwa na may mga pang-araw-araw na kamanghaan na magdudulot ng pagsamba kung bubuksan ko lamang ang aking mga mata. Ginising niya ang natutulog kong kaluluwa at sinabuyan ng malamig na tubig ng katotohanan ng aking mukha upang ang buhay at ang Diyos at ang langit at impyerno ay pumasok sa aking mundo ng may luwalhati at takot. Inilantad niya ang intelektual na pagsalungat sa objective being at objective value sa kung ano talaga ito, isang hubad na kahangalan. Walang suot na damit ang naghaharing pilosopiya ng aking henerasyon at ang writer ng children's books mula sa Oxford ay may tapang na sabihin iyon. Hindi ka maari na habang panahon kang tumingin sa pamamagitan ng mga bagay.
Ang punto ng pagtingin sa pamamagitan ng isang bagay ay ang makita ang isang bagay sa pamamagitan niyon. Maganda na transparent ang bintana dahil ang kalsada o hardin sa likod noon ay opaque. Paano kung nakakakita ka rin sa pamamagitan ng hardin? Walang saysay ang makakita sa pamamagitan ng pangunahing tuntunin. Kung nakakakita ka sa lahat ng bagay, ang lahat ay transparent na. Ngunit ang isang mundo na transparent ay isang invisible na mundo. Ang makakita sa pamamagitan ng lahat ng bagay ay pareho rin ng hindi makakita. O, kay rami pa ng maaring masabi tungkol sa mundo, kung paano ito nakita ni C S Lewis at kung paano siya nangusap. Mayroon siyang mga kapintasan. Ang iba sa kanila ay malala. Pero hindi ako titigil na magpasalamat sa Diyos para sa lalaking ito na dumating sa aking landas sa perpektong pagkakataon. Ang kasintahan ay isang tiyak na katotohanan. Meron pang isang puwersa na nagpatibay ng aking hindi mababagong paniniwala sa matatag na pag-iral ng totoong realidad o objective reality. Ang pangalan niya ay Noel Henry. Nahulog ang loob ko sa kanya noong June nineteen sixty-six. Marahil ay masyadong maaga. Pero maayos naman ang kinalabasan, mahal ko pa rin siya. Walang makakapagpaseryoso sa isang pagala-galang pilosopikal na imahinasyon ng katulad sa pag-iisip ng pagkakaroon ng isang asawa at mga anak na susuportahan. Nagpakasal kami noong December nineteen sixty-eight. Isang mabuting bagay ang mag-isip ng may kaugnayan sa mga tunay na tao. Simula noon, ang bawat pag-iisip ay pag-iisip na bahagi ng relasyon. Walang ideya na simpleng ideya lamang, ngunit isang ideya na nakaugnay sa aking asawa at nang lumaon sa aking limang anak at lumalaking bilang ng mga apo. Nagpapasalamat ako sa Diyos para sa parable ni Kristo at ng church na ipinamuhay ko sa loob ng mga dekadang ito. Merong mga aral sa buhay, ang buhay na hindi sinayang, na maaring hindi ko natutunan kung wala ang mga relasyong ito. Katulad na mayroong ding mga aral sa habang buhay na pagiging single na maaring hindi matutunan sa ibang paraan o sitwasyon. Salamat sa buhay ko, Mono. Noong September nineteen sixty-six, lumapit ang Diyos na may mas papasikip na daanan para sa buhay ko. Nang gawin niya ang sumunod niyang mahalagang hakbang, nagtaka si Noel kung nasaan na ako. Nagsimula na ang semester at hindi ako nagpakita sa klase o sa chapel. Sa wakas ay nakita niya ako, nakahiga, at may mononucleosis sa health center kung saan ako nanatili ng tatlong linggo. Ang plano ko sa buhay na siguradong sigurado ako sa nakaraang apat na buwan ay gumuho sa aking maiinit na mga kamay.
Noong May ay nakaramdam ako ng kumpiyansa na ang buhay ko ay magiging pinakakapakipakinabang bilang isang medical doctor. Gusto ko ang biology. Gusto ko ang ideya ng pagpapagaling sa mga tao. Gusto kong matutunan, sa wakas, kung ano ang ginagawa ko noong college. Kaya kumuha agad ako ng General Chemistry noong May para makahabol at kumuha ako ng Organic Chemistry noong September. Dahil sa pagkakaroon ko ng mono, tatlong linggo akong hindi nakapasok sa Organic Chemistry. Hindi ko na mahahabol yon. At higit na mahalaga pa riyan, si Harold John Ockenga, ang pastor noon ng Park Street Church sa Boston, ay nangangaral sa chapel bawat umaga para sa Spiritual Emphasis Week. Nakikinig ako sa W E T N, ang radio station ng college. Kahit kailan ay hindi ako nakarinig ng pagpapaliwanag ng Biblia na katulad nito. Bigla na lamang na naunawaan ko na ang maluwalhating katotohanan ng realidad ay nakasentro sa salita ng Diyos. Ang pakiramdam ko ay tila nagising ako sa isang panaginip at nalaman ko, ngayong ako'y nagising na, kung ano ang kailangan kong gawin. Pumunta si Noel para bisitahin ako at sinabi ko, "Ano ang iisipin mo kung hindi ko ituloy ang medical career at sa halip ay pumasok sa seminary?" At katulad sa lahat ng mga pagkakataon na tinanong ko ang tanong na iyon, ang sagot niya ay, "Kung doon ka dinadala ng Diyos, doon ako pupunta." Simula noon, hindi ko kahit kailan pinagdudahan na ang pagkatawag ko sa buhay ay ang maging minister o tagapangaral ng salita ng Diyos.